After ng rainbow sightseeing namin, ay diretso na kami and madami na palang mga street lights dito banda malapit sa or bago mag Infanta Welcome Arch. Kaya maganda na din mag-rides paggabi siguro. Pero pagdating lang dito sa part na ng Laguna, pero dun sa Tanay wala pa talagang mga street lights, wala kaming nadaanan eh. So ayan, maganda na siya dito. And yan, ang ganda pala ng helmet ko, ang taray. Kahit sa helmet mataray ah. <laughs> Medyo maganda yung panahon dito sa part na to. Unlike doon sa Rizal na nag-aambon. Kaya medyo maganda yung takbo namin. Kung naghahanap kayo ng camping site dito sa Laguna, kasi paglagpas ng Tanay Rizal is Laguna na. Pag dumaan kayo ng Marilaque, ay madami na din kayong makikita dito sa daan ng mga camping site, camping area. Yan, dyan sa may right side, kadalasan yung mga nadadaanan namin is mga naka four wheels. Dito yan bago makarating ng Infanta Welcome Arch. And mga ilang minutes lang yung takbo namin mula doon sa inistapan namin ng rainbow sightseeing kanina ay narating na namin yung etong pinupuntahan ng mga riders pagka weekends, long weekends, para lang mag stress relief siguro. <laughs> Ayan, sobrang dami kasi etong ride namin na to is Chinese New Year and Friday walang pasok, Saturday, Sunday, kaya medyo mahaba yung time na pwedeng gumala. Ayan, sobrang dami talaga dito. Kahit hindi long weekends, kahit ordinary weekends lang, madami talagang nagpupunta dito. Minsan, kapag ka medyo maaga, ma-fog. Pero kapag ka medyo patanghali na, ayan, ganyan na siya. And minsan dito madalas pala, madalas nag-aambon. Kaya swerte kapag ka nagpunta kayo dyan sa Infanta Welcome Arch, swerte nyo kapag ka hindi kayo naabutan ng ambon or ulan. And eto ko na nga, may isi-share ako sa lahat ng gustong mag-camping, especially dito sa bandang Laguna or Rizal. I-make sure nyo na yung pupuntahan nyo or ibubook nyo na mga camping site is safe, lalo na yung parking area. Kasi kaninang umaga ata yon, may nakita ako sa Facebook page ng Marilaque na nag-camping sila. Ang ganda nung camping area, ang ganda nung camping site. So, ayun, naging kontento sila kasi nagbayad sila para sa parking. And yung mismong site is 5 minutes away lang mula doon sa daan. Kaya yun, naging kampante sila and then nag-overnight sila. And then, kinabukasan magkakape ata sila. Ayun yung bumungad sa kanila yung nasira yung mga upuan ng motor, yung mga top box nila wala na, yung mga side mirror, ganyan. So, ayun, kung magka-camping kayo, ayun, i-make sure nyo na safe, lalong-lalo na yung parking area. Buti hindi nila kinuha yung mga ORCR, mga ganon. Wala, tinapon lang talaga sa katabi ng motor. Eh, paano kung humangin-hangin din? O di wala na, nalipad na din yung mga papeles ng motor. Kaya mag-ingat kayo pagka nagka-camping kayo. Ito ay hindi ko naman nilalahat sa lahat ng camping site. Baka mamaya kasi may mag-comment na sinisiraan ko, ganyan. Hindi. Precaution lang yung sinasabi ko kasi alam niyo na, mas maganda na mas maingat tayo sa mga gamit natin. Kahit naman iniingatan natin kung pag-iwan pala natin doon sa parking area, pagbalik mo di wala na, o di sinong iba mong sisisihin, 'di ba? Kahit naman magreklamo ka or lumapit ka sa mga pulis to report, eh wala na, hindi na din naman mababalik. Lalo na kung yung area is wala ding CCTV, ganyan. So, ayun. Hindi ko naman yun sa nilalahat at hindi naman yun sa paninira ng mga camping site. So, ito yung daan, diretso ng Jeriel's Peak kung naghahanap kayo ng kakainan na may magandang view, may magandang weather, basta wag lang talagang umulan ay yun, isang recommendation yung Jeriel's Peak. And hindi talaga nakakasawang mag-ride dito banda kasi maganda yung weather, malamig. Kaya kahit paulit-ulit na puntahan kapag ka walang pasok, pagka may maluwag na schedule, ay hindi talaga siya nakakasawang puntahan.
Bukod dito sa Marikina Infanta Highway ay meron pang isang pwedeng daanan pag pupunta ng Real Quezon. Yun ay yung dun sa may Famy, Real Infanta Road. Dito kami dumaan kasi gusto namin daanan ulit yung Infanta Welcome Arch. Tsaka yung ano dito yung view hindi nakakasawa. So after nga ng ilang minutes na travel ay mararating na namin ang Jariel's Peak, pero hindi na kami mag-i-stop doon kasi baka biglang umulan ng malakas, eh matatagalan pa kami bago makarating doon sa Real, Quezon. Kaya ayan no, may pumapatak na naman na ano, ulan. Ayan, ang daming riders dito na pumupunta. Wala lang, kakain lang, tas babalik na ulit ng Manila, bababa na ulit. Ayan, ganyan lang naman yung ano dito, yung pupuntahan mo talaga, kakain ka lang. Tsaka yung ano, view. Yun lang naman. So, eto na yung first time namin na dadaanan after ng Jariel's Peak kasi wala naman ng ibang mapupuntahan dito na view instead dun sa mga camping site talaga. Yun naman yung madami dito, mga camping site, pagka gusto mo lang magliwaliw, mga ganyan, gusto mo ng nature, yan. Magandang recommendation talaga dito, banda. And nung andito na kami banda, yung gas namin 2 bars na lang, kaya naghahanap sila. <laughs> Naghahanap kami ng magagasan. Kaya lang, wala kaming nadadaanan. Kaya sabi ko sa boss ko na hindi pa naman <laughs> siya nagbi-blink, kaya pwede pa yan, okay pa yan, kakayanin pa yan. Kaya ayun, diretso lang. Kailangan nating magtiwala sa gas natin na kakayanin niya. So, share ko na lang din, kapag ka dito kayo dumaan sa Marikina Infanta Highway, ang madadaanan yung part ng Quezon ay ang General Nakar at ang Infanta Quezon. Ayan, madami pa rin palang camping site dito pag naghahanap kayo. Pero mahirap lang silang hanapin sa FB. Kaya minsan ang ginagawa ko ay pumupunta ako sa Google Maps. Tapos zino-zoom ko yung place. Tapos minsan may nakikita akong pangalan. Kaya yun yung sinesearch ko sa Facebook.
Yun, ganun ako maghanap. <chuckles> So, itong lakad pala namin na to sa Real Quezon ay hindi planned. Hindi siya yung pinagplanuhan a days before, ganyan. Kinagabihan lang. Tumawag lang kami sa mga pinsan ng boss ko na magdagat kami. And sabi nila na kung saan daw banda. Sabi namin kahit saan basta may dagat. At saka sabi namin na pwede naman sa Batangas, kaya lang sabi nila na ano na lang, Quezon na lang. So ayun, naghanap kami ng pwedeng pag-i-stayan. Kaya lang mahirap talagang maghanap. Kaya ang ginawa namin ay as is na lang, as is daw. Yung kung ano na lang yung maaabutan namin, ganun. Kung ano na lang yung mga madadaanan namin, doon na lang, saka na lang kami magtatanong doon sa mga beach resort na malapit doon sa dagat. And eto, may mga nakasabay pala kaming mga group riders, mga naka-blue sila. Hindi ko alam yung pangalan ng group nila, pero nakita na namin to bago pa kami makaakyat dito banda. And hindi ko alam kung <chuckles> saan sila pupunta. Baka ang isa din na pinupuntahan kasi dito yung mga falls. Kaya baka doon din sila papunta sa mga falls dito. Madami din dito eh.
360 mo.
<laughs> Oh, may mga bikers pa rin. Sila tatay. Ang lalakas talaga.
Mga siklista.
Dito.
Yun.
Oh! May araw.
Yun.
Saya-saya ng mga tao dito pag maarawan sila, no? Or tayo lang yun. <laughs> Oh. Ay.
Kagudua nga dalan.
Military patrol base ahead. Okay.
Parang pag nakasuot ka ng ganyan, no? Professional silang rider, no?
Opo. Yung ang galing-galing ba?
Oo. Tapos hindi nila alam kagaya ko pala kamote.
<laughs> Uy, grabe ka.
Sira ulo sa daan. Ako ba? Kagaya ko ba?
Oo, madami din palang ano dito. Mga campsite. KM 105.
Yung kilometer dito. Kilometer?
Kilometer 105.
Hanggang dito na lang po ulit. Thank you for watching. Bye!